So, what's up? Kamusta mga katropa? Yan. So, wala tayong magawa ngayon, ano? Wala tayong magawa dahil makulimlim, hindi tayo makapagbalog. So, for today's video, um, we are doing show na gagawa tayo ng video. Siyempre, video. Uh, maglilibot tayo dito. Lilibot ko kayo sa amin. So, tara.
Boys, shout, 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 shout to all my boss boys, we rowdy. Shout to all my boss boys, shout, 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 shout to all my boss boys.
Ayan, so kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. At huwag mong kakalimutin. Kakalimutin. Huwag mong kakalimutan pindutin ang notification bell for more video updates. So for today's video nga guys, ano, lilibot ko kayo dito sa amin. Makikita niyo yung mga nasa likod ko. Yung mga yan. Yan, hindi sa amin yan. <laughs> So yun na nga, ililibot ko kayo sabi ko, di ba? Yan, so maglalakad tayo. Kukunin natin yung Lamborghini. Lamborghini natin. So dito lang po kayo makikita sa amin ng mga iba't ibang uri ng hayop. Ayan guys, nakuha na natin ang Lamborghini. Tignan nyo. Ayan. Napakaganda ng Lamborghini dito sa amin, ano? Ito yung ano, Lamborghini ng mga taga-bukid, ano? So ayan guys, lilibot ko kayo sa amin. Ayan, so napakaganda ng tanawin dito sa amin guys. So yan, naglilibot tayo. Ten, ten, ten. Ito'y kayo lang makakita ti kwa sabsabali nga hayop. Kita at tao nga hayop. May mga tao din na mukhang hayop. <laughs> May mga hayop din ng ugali dito. Ayun ano. Alam nyo ba yung hayop na ugali? <laughs> So guys, naglilibot tayo. Nakikita nyo ba yung mga nasa likod ko? Napakaganda, di ba? Yan. So guys, ano, ililibot ko kayo dito. So, lulusong tayo. Kasi ngayon, kung ano, sa pagkakaalam nyo guys, um, ngayong buwan na to ay harvest time. Harvest time. Um, nag-harvest sila ng palay. Hinahabol nila. So, lulusong tayo at so, lulusong tayo. Amoy ata nga ka. Ay, naka-lower ata na eh. Amoy ata. That's ostrich. Yan, lulusong tayo at mag-i-interview tayo ng isang manananim. Kung mahirap ba, kung mahirap ba ang magtanim, ang mag-harvest ng palay. So, ayun, ano, sa pagkakaalam nyo guys, taga-bukid ako, taga-farm kami. Pero hindi ako marunong mag-harvest ng palay.
So, ayan. Lumusong tayo ah. Lulusong tayo ha. Lumusong na ako ah. Mag, uh, ano, mag-interview lang tayo. Kung mahirap ba ang mag-harvest ng palay. Uh, yeah, putik dito. Hindi naman siya masyadong maputik kasi nga siya harvest time po ngayon. Nag-harvest po sila ngayon. So mag-interview tayo ng isang mga mananan, manan, mannalon. Mag-interview tayo ti mannalon. So kita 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 niyo meta na. Duray nagpudot adot. Ada.
Yan na, malapit na tayo guys. Mahirap ba magtanim? Magtanim? Guys, ito na yung mga ito na yung mga farmers natin. Ano Brad, mahirap ba mag ano? Mahirap, anong tawag dyan? <laughs> Mahirap daw. Ayan na sila guys. Malalim daw. So anong masasabi niyo? Ano ba? Paano ba maggapas? Yan. Isa guys, mena. Magaling. Ano ba Brad?
Yan, yung mga maggagapas. So susubukan natin ngayon maggapas ano. Hawakan mo nga boy. I-video mo ako ha. Hawakan mo. So tuturuan ko kayo ngayon kung paano maggapas. <laughs> Pero hindi ko pala alam. Ganito lang. Hawakan mo lang yung lingkaw. Tapos gagalaw mo siya. Hawakan mo, itutok mo boy. Hawakan mo yung lingkaw. Oo. Isa. <laughs> Dalawa. Tatlo. Yan. Tapos ito itatanim mo na. Para maititimbon mo mamaya. Tapos sa tapakan mo, ilulubog mo yung ta. <laughs> Okay na. Sige na, babalik na tayo. Ito na guys. O yan na Brad, salamat. Hey, what's up guys? We're riding on a horse. <laughs> Na, nasa kalabaw. Ay, may bumabaril. May bumabaril, may kalaban. Awa na, papitik-pitik ka na din dyan ah, Brads. Ew! Ito yung ano, buhay mannalon. Diba? Si ano, si Pipe, ano. So guys, alam nyo ba? Sa ito, nag-retire na sa pagpi-flip top.
What? What the fuck?
Dito, tignan nyo. Kaya Ryan, tingin ka nga dyan, oh.
Would it be possible to mimic me lyrically? Cause I spit it vividly with H D imagery. Rhetoric and rhyming, perfect symmetry. I get better with time.
Tayo ito! <laughs> Boy, kagagawa talaga. Hey! Hey!
Hey! <laughs> I wonder how! So ayan ano, napakahirap ng buhay ng mga mannalon. Pero sila yung bumubuhay sa atin. Kaya kailangan nating itaas ang presyo ng palay, ano? Ayan ano, so guys, um, kung makikita nyo, napakahirap ng buhay ng ano, ng mga naggagapas. Tapos yung presyo ng mga palay, ganun-ganun lang. Tignan nyo, anong oras na po? Um, it's already six P M six P M in the afternoon. So, andito pa rin po sila ngayon.
Oy.
Andito pa rin po sila sa bukid. Um, isipin nyo yun, ano? Yung uh, maghapon sila nakalusong sa bukid din, yung price lang ng palay at binabarat lang nila. So, where is the justice for the farmers yan? So, kung may makapanood man nito, um, pakishare na lang na sana itaas na yung ano, yung presyo ng palay kasi
Puntong ito, makikita nyo ang ating mga farmers na kahit tirik na tirik ang araw ay tuloy kayod pa rin sila, todo kayod pa rin sila para lamang ito sa kanila at para rin may makain sila sa araw-araw. Tapos ibabagsak lang ang presyo ng palay. Nasaan ang hustisya dun?
video na.
Sa puntong ito, makikita nyo ang isang tao na bitbit ang kanyang palay papunta sa kanilang bahay. Napakahirap ng ganito.
So yun guys, that's all for today's video. Kung nakarelate ka o kung agree ka ba sa pagtaas ng presyo ng ating palay para sa farmers, um, i-like, i-like mo to, share, and subscribe to my channel. That's all for today's video. Takpan ko na.
Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Okay. Bro, ulan na.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Run. Todo!